Gandang buhay, dahil nga malamig ang panahon ngayon din sa bukid, kaya masarap nga humigop ng sabaw, aroy eh. Tsaka masarap nga kumain ng inihaw na saging na saba, yung hinog ba? Kasi nga, namimiss ko rin kasi kumain ng ganyan nung nag-aaral ako ng college. Palagi ko kasi yung snack yan. Kaya naisipan ko nga lutuin yung mga gulay din sa ref namin. At lutuin ko nga itong bulalo dahil namiss ko na rin kumain ng bulalo. Kasi isang dekada na atang hindi ako nakakain ng bulalo dahil nga sa sobrang mahal nga ng karning baka. At kailangan mo pa nga ngang pumunta ng city para makabili ka ng karning baka. Ganun. Tapos ko nga hiniwa yung mga ahos at saka yung bombay, kaya nag, kaya naghaling na lang ako ng apoy. Kasi, kasi simulan na nating magluto ng bulalo. Pero wag kayong judgmental ha, kasi yung gagawin kong bulalo ngayon ay karning baboy nga lang. Kasi nga walang karning baka dito available, yun lang. Balik na nga tayo dito sa niluto ko. Ayan, pinainit ko nga lang yung kaldero, tapos pagkainit nilagyan ko lang ng mantika. Pagkatapos ay nilagay ko na rin yung mga bawang at saka yung sibuyas bombay. Medyo brown na yung bombay at saka yung bawang, kaya nilagay ko na yung karne. Huwag, dahil nga sa sobrang mahal na rin ang karning baboy din sa amin, dahil nga nung sakit, kaya ayun, sobrang mahal talaga. Kaya konti lang yung nilagay ko. Tsaka buto-buto pa yan. O, huwag kayong judgmental. Alam nyo ba nga kakaiba nga bulalo itong gagawin ko? Kasi nga ako lang atang gumawa ng ganitong bulalo, eh 'di ba? Tsaka lalagyan ko din to ng ano, talong. O 'di ba? Kakaiba. Alam nyo ba na ito nga yung version ko sa bulalo? Eh bahala kayo kung anong gusto nyo, 'di ba? Iba-iba naman tayo ng version, ganun. Dahil nga hindi nga kami mahilig masyado sa karne, kaya dinamihan ko ng gulay kasi masya mas masarap kasi yung maraming gulay kaysa karne. Dahil nga pinakuluan ko pa yung karne at saka gusto ko yung malambot, kaya hinugasan ko muna yung mga gulay. Pinaghalo-halo ko nga lang to kasi nga wala nga akong videographer, ako lang mag-isa, kaya kinakaya ko. Ganun. Pero pagkatapos ko nga hugasan yung gulay, ayun, hiniwa ko na yung kailangang hiwain. Pero yung hindi na hiwain, ayun, tinatabi ko na lang at saka pinaghihiwalay ko. O, diba? Saan ba kayo nakakita ng bulalo na may talong? Eh, diba sa akin lang yun. By the way, pagpasensyahan nyo na yung Tagalog ko kasi nga Bisaya nga talaga ako. Ngayon, tinatagalog ko nga lang kasi para maintindihan ng iba. Nga sa bukid, kailangan maging kontento ka kung anong meron lang sa'yo. Kasi nga, kung hahanapin mo pa yung wala, ayun, mahihirapan ka talaga. Kaya mas maganda na lang gagawan mo ng paraan. Ganun. After nga na ilang minuto, medyo malambot na rin yung karne ko. O diba pinagmamalaki ko pa, akala mo kung ano, buto lang pala yun. Tangi. Naisipan ko na siyang timplahan ng Magic Sarap at saka yung asin para malasa naman yung sabaw. Tangi, diba? Ko nga pala nasabi sa inyo na nilagyan ko nga ayan ng toyo. Konti lang para magkulay naman yung sabaw kasi yung bulalo may kulay yun eh. Tapos nga ng ilang oras, ayun, lumambot na nga yung karne kaya nilagay ko na yung mga gulay. Nilagyan ko pala yan ng luya para mas mabango. Una ko nga pala nilagay yung sitaw kasi mas matagal yun lumambot.
Diba nga nagpalambot pa ako ng sitaw, kaya kuha ko na rin yung saging na saba kasi nga lalagyan ko, diba? Kasi bulalo eh. Ang kilo nga palang nabili kong saba na saging, tapos tatlong piraso lang pala yung gagamitin ko. Kaya naisipan ko na lang iihaw yung natira. Hati ko nga lang sa gitna yung saging para makita naman siya agad, ganun. After nga na isang oras, ayun, lumambot na rin yung sitaw. Kaya naisipan ko na ilagay yung ibang gulay, yung mabilis lang lumambot, kagaya ng talong, uh, pichay. Pagkatapos, sinunod ko na rin yung saging saba. Sabay-sabay ko na nga yan nilagay kasi nga mabilis lang naman yan maluto. Ko nga pala nasabi na nilagyan ko rin yan ng isang kutsara ng oyster sauce para mas lalong sumarap, ganun. Habang nga ako ay nagluluto, biglang lumabas si Haring Araw. Mabuti nga ay para matuyo naman yung mga nilabhan ko. Marami nga yung nilabhan ko kasi nga lagi lang umuulan dito. Yan tuloy, naparami tuloy yung labahan ko. After nga na ilang minuto, binuksan ko na ulit. Ayun pala ay lumambot na lahat ng gulay, kaya tinikman ko na. Ay tamang-tama naman yung timpla ko. Kaya itatabi na natin to sa gilid. Dahil nga luto na yung bulalo natin, kaya tinawag ko na si mama para kumuha ng pang-ulam nila kasi mauna silang kumain kaysa sa akin. Sabi ko mag-ihaw muna ako ng saging kaya mauna na kayo kumain. Diba? Gulay at saka yung sabaw nga lang kinuha ni mama kasi hindi naman kami masyadong mahilig sa karne. Ngayon, binalatan ko na nga yung sobrang saba. Kasi nga, iihawin na lang natin. Dahil tinatamad nga ako magluto ng banana cue. Habang nga tinutuhog ko tong saba, ay naisip ko nga wala nga pala akong margarine at saka white sugar. Pero okay nga lang to dahil nga masa- matamis naman yung saging. Alam nyo ba, yung nag-college ako, ito lang yung kinakain namin pag ano, tanghali. Dalawang piraso nga ng saging ay sampung piso nga laang. Tapos nilalagyan nila ng margarine pagkatapos inihaw. Tapos nilalagyan nila ng white sugar. Tapos pagkatapos ay ready na nga siya kainin. Pagkatapos ay papartneran mo nga lang yun ng buko juice. Oh my God, busog na busog ka na. Dahil nga sa oras na ito ay gutom na gutom na ako. Kaya ano, ang ginawa ko, sinubsob ko na sa uling yung mga saging. Ganon, para mabilis siya maluto. O, diba? Bahala nga kayo kung umitim na nga itong saging ko dahil sa uling. Total, ako lang naman yung kakain. Ganon. Gusto ko nga magpasalamat sa lahat ng viewers ko at saka yung mga followers ko. Sana suportahan po nyo po ako sa lahat ng mga video ko. At hindi kayo magsasawang panoorin ito. Salamat! After nga ng isang oras, kaya naluto na rin yung inihaw nating saba. Kaya pinagkukuha ko na nga siya sa uling tsaka nilalagay ko na sa plato. Itsura pa nga laang ay nakakatakam na. Kaya kung sino yung naglalaway dyan, o halina kayo, sasamahan nyo akong kumain. O diba? Dahil nga gutom na ang person, kahit mainit, kinakain na. Pero kahit ganun lang, wala siyang margarine at saka yung sugar, masarap pa rin pala. Dahil nga mag-isa lang ako sa oras na ito, kasi nga sila mama nandun sa kusina kumain, eh nasa labas lang naman ako nagluto. Ayun, minumukbang ko na nga siya dahil ang sobrang sarap. Madalian ko na nga ang pagkain, baka mabutan pa ako ng mga kapatid ko, o diba? Tapos patingin-tingin pa ako, baka may makakita sa akin. Parang tangi, diba? Hala, babay muna kasi kakain muna ako.